E pinagtibay. Isinulong ang malinaw na batas sa United Arab Emirates na nagbibigay proteksyon sa mga domestic worker, kabilang ang mga katulong, yaya at tsuper, sa ilalim ng Federal Law Number ten of twenty seventeen. Nakasaad dito ang mga karapatan nila sa bakasyon, pahinga at kondisyon sa trabaho. Ayon sa batas, may karapatan ang mga kasambahay sa isang araw na pahinga kada linggo, labing dalawang oras na pahinga bawat araw kasama na ang walong oras na tuloy-tuloy na tulog, tatlumpung araw na bayad na annual leave o taunang bakasyon, bayad na sick leave kada taon at libreng medical insurance mula sa employer. Kung papagtrabahuin sa araw ng kanilang lingguhang pahinga, dapat silang bayaran ng karampatang kompensasyon o bigyan ng kapalit na araw ng pahinga. Kung papagawa ng trabaho sa araw ng pahinga, kailangan silang bigyan ng kapalit na araw ng pahinga o dagdag na twenty-five percent para sa overtime na bayad at dagdag na fifty percent tuwing fiesta opisyal ayon sa Federal Decree Law Number thirty-three of twenty twenty-one, Article twenty-eight. Ang employer na lumalabag sa batas gaya ng pagkukumpiska ng pasaporte ng domestic helper, pagpigil sa kontrata, pagpapagawa sa araw ng pahinga, pagtanggap ng menor de edad at pagbibigay ng sobra-sobrang trabaho ay maaaring patawan ng hanggang isang taong pagkakakulong o multa ng mula sa five thousand dirhams hanggang ten thousand dirhams kada paglabag na hindi higit sa isang milyong dirhams, pag-blacklist sa employer at pagbabawal na makakuha ng kasambahay sa hinaharap. Maaaring magsampa ng reklamo sa MOHRE o sa kanilang call center six hundred fifty-nine double zero double zero o pumunta sa Tadbeer Centers. Ihanda ang iyong kontrata sa trabaho, kopya ng Emirates I D at visa, resibo ng sahod o bank statement, anumang ebidensya ng pang-aabuso o hindi makatarungang trato. Kung ikaw ay nasa panganib o inaabuso, tumawag sa nine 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 Police Emergency o sa eight hundred seven two eight three Human Rights Hotline ng Ministry of Interior. Matapos magreklamo, may karapatan ng kasambahay na ipawalang bisa ang kontrata at lumipat ng employer nang hindi nawawala ang kanilang visa o residency. Patuloy ang U A E sa pagbibigay halaga at proteksyon sa mga manggagawa para sa makatao at makatarungang trato sa bawat tahanan. Para sa Spotlight T V, Balitang Totoo, ako ang inyong naging tagapagbalita, Arlene Ortua.